Merry Christmas mga idol at Happy New Year. Maraming salamat sa patuloy na pagmamahal sa ating mga channel. Sana sa nga taong ito mga idol, patuloy tayong magsasama na harapin ang mga pagsubok. Maraming salamat sa mga subscriber natin, sa mga nagtitiwala. Umabot na po tayo ng 50,000 subscriber. Utang ko po sa inyo ang lahat ng mga ito, idol. At sa aking mga member, mga idol, maraming maraming salamat sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo mga idol at maraming salamat sa pagtitiwala. Simulan na po natin ang ating kwento. Kailangan ng kumilos ng grupo nila ni Lolo Osting dahil kung hindi, maaaring tamaan ang mga taong nagtatago doon sa kanilang mga kabahayan. Kaya wika nitong si Lolo Osting, kailangan na natin na kumilos at gumanti ng mga pag-atake. Opong, abisuhan mo na ang ating mga kasamahan na nandoon sa may batuhan. Kaya matapos ang pagkasabing iyon nitong si Lolo Osting, mabilis nang lumabas ang kanyang apo at napakabilis nitong tumakbo papunta doon sa batuhan habang umaalulong at umaangil. Agad naman siyang pinagbabaril ng mga rebelde. Ngunit kasabay naman doon ang paglundagan ng mga aswang sa buong batuhan. Pati na din doon sa mga bubong ng mga kabayan, agad na naglundagan ang mga aswang at lahat ng mga ito papunta na doon sa kinaroroonan ng mga rebelde. Samantalang ang grupo naman nila ni Lolo Osting, naglabasan na din ang mga ito galing sa ilalim ng mga kabahayan at mabilis na nagtatakbuhan na din. Makalipas ang ilang mga minuto, dito nila napagtanto na hindi sila tinatabla ng mga bala galing sa mga rebelde. Isa lamang ang ibig sabihin nito. Tumalab ang kanilang mga ginagawang usal. Maaring mas malakas ang kanilang mga ginagawang mga usal na puder kumpara doon sa mga pabaon na usal ng mga rebelde. Dito na nagsisigawan ang mga rebelde nang makita nilang tumalbog lamang ang kanilang mga bala sa katawan ng mga aswang. Sigaw ng naatasan na mamumuno sa mga rebelde.
Hindi pala kayo tinatabla ng mga bala. Tingnan natin kung kaya pa bang sanggain ng mga usal ninyo ang aming mga matatalas na itak. Bumaling agad ito sa kanyang mga tauhan at muling wika nito. Gamitin ninyo ang talas ng dala natin ng mga itak. Pagkatapos inihanda na ng mga ito ang kanilang mga matatalas na mga armas. Gawa sa tanso ang mga ito at may mga nakapahid pang mga katas ng mga halamang mimosa. Kaya sigurado ang mga rebelde na kaya nilang mapatay ang mga aswang na gabunan. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad nang nakakalapit na ang mga aswang doon sa kinaroroonan ng mga rebelde dahil na rin sa bilis ng pag-usad ng mga ito. Agad na nagkabakbakan na ang dalawang mga grupo. Napakabilis na sinagpang ng mga aswang ang lahat ng mga rebeldeng nakikita nila doon sa may kakahuyan. Ngunit katulad ng kanilang inaasahan, hindi rin ganon kadaling magpapatalo ang mga rebeldeng ito. Buong tapang na gumanti din ang mga ito ng mga pag-atake. Agad na may mga natutumba sa lupa, sanhi ng tamaan ng mga pagkalmot ang kanilang mga liig. Ngunit may ilan din doon sa mga aswang na gabunan ang napasubsob doon sa damuhan nang tamaan ng mga pagtaga galing sa mga itak ng mga rebelde. Agad na napapahiyaw ang mga ito dahil sa sakit, dahil na rin sa pagtama ng mga pagtaga. Napakaingay na ng mga pag-angil, alulong at mga sigawan doon sa mga kakahuyan. Umaatikabong bakbakan na ang mga nagaganap doon na bawat grupo walang balak na magpapatalo. Rinig na rinig ang mga ingay na iyon doon sa mga taong nandoon sa mga kabahayan. Mas nilukuban ng takot ang mga ito at walang nagbabalak na lumabas sa kanilang pinagtataguan. Samantalang doon naman sa Tumana, nang tuluyan ng maabisuhan nila ni Nonoy ang dalawang matatandang albularyo, agad nang nilibot ng mga ito ang buong kabahayan. Inaabisuhan ang lahat na magtatago na at ang ibang mga kalalakihan naman lumabas sa kanilang mga kabahayan na may dalang mga armas. Hindi lamang mga baril, kundi may bitbit din na mga matatalas na mga itak ang mga ito. Batid nilang may ilan doon sa mga rebelde na mayroong tangan na mga karunungan para hindi tatablan ng bala.
Agad nang nagtatakbuhan ang mga ito at naghahanap agad ng magandang pwesto. Samantalang itong si Kimba, sa mga pagkakataon na iyon, agad na nagtatago doon sa mga makakapal na dayami doon sa gilid ng mga kubo. Nagkubli ang batang sniper at nakaasinta na ang baril doon sa kakahuyan kung saan nandoroon ang mga rebelde. Ilang sandali lamang, agad naman na nagtataka ang mga rebelde nang makita nilang nagkagulo ang mga tao doon sa tumana. Kaya hinala ng mga ito na maaring alam na ng mga ito ang kanilang presensya. Kaya bago pa makapaghanda ng mabuti ang lahat ng mga tao doon sa tumana, agad nang nag-utos ang namumuno sa mga rebelde na atakihin na nila ang mga kabahayan. Agad na nagpapaputok na ang mga rebelde ng sunod-sunod. Umaalingaw agad doon sa lugar ang malalakas na mga putukan. Agad naman nagumanti ng mga pagbaril ang mga tao doon sa may tumana doon sa mga rebelde. Ngunit tulad ng kanilang mga hinala, hindi tinatabla ng bala ang mga ito. Ngunit wika nitong si Tatay Karyo, "Mga demonyo, hindi nga kayo tinatabla ng bala. Ngunit tingnan natin kung makakaligtas pa ba kayo sa aming mga patibong." Napatitig na lamang itong si Nonoy doon sa sinasabi ng matanda. Hindi niya kasi mawari kung ano ang ibig sabihin nito at kung ang mga patibong na sinasabi ng matandang albularyo at kung saan ang pwesto ng mga ito. Ilang sandali pa, habang umuusad ang mga rebelde, biglang nagsisigawan na lamang ang mga ito nang mahulog doon sa mga malalalim na butas na ginagawa ng mga tao doon sa paligid ng kanilang mga kabayan. Kaya pala, naalala nitong si Nonoy dati na sinabi ng mga albularyo na may mga pangontra sila sa paligid laban sa mga aswang at mga rebelde. May mga hinuhukay palang mga malalalim na butas sa paligid ng kanilang kabahayan na tinatabunan lamang ng mga dayami. At doon sa baba ng butas na ito, mayroong mga matutulis na mga bagakay na mga kawayan. Kung mahuhulog ka sa mga butas na ito, tiyak na kamatayan ang iyong kahantungan. Sa paraan na ito, agad nang nababawasan ng malaking bilang ang mga rebelde. Agad na namatayan ang mga ito ng marami.
Nang makita naman ang mga ito ng grupo nila ni Butchok, agad nang inaabisuhan na din ng bata na kailangan ng atakihin na ang mga rebelde galing sa kanilang likuran. Parang mga pusang nagtatalunan ang grupo nila ni Butchok kasama ang mga matatandang gabunan galing sa mga kakahuyan. Napakabilis ng pag-usad ng mga ito na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na nilang naabot ang mga nagkagulong mga rebelde na sa mga pagkakataon na iyon sobrang nawindang pa sa mga nangyayari sa kanila ng mga patibong galing sa mga tao. Kaya walang kahirap-hirap na napapatay ang mga ito ng grupo nila ni Butchok. Samantalang itong si Kimba, walang sablay ang bawat mga pagpaputok ng batang sniper. Nagtakbuhan na din sina Tatay Karyo kasama ang mga kalalakihan doon sa may tumana at itong si Nonoy. May bitbit na mga matatalas na mga itak ang mga ito at pagkatapos walang habas na inaatake ng mga pagtagpas ang mga rebelde na sa mga pagkakataon na iyon agad na natapyasan ng malaking bilang ang kanilang pangkat. Sa kabilang dako naman, agad na wika nitong si Sargento Lopez. General, mukhang may mga naglalaban na doon sa unahan. Hindi ako maaaring magkakamali. Galing sa tumana ang mga putukan na iyon. Baka sinalakay ang mga ito ng mga aswang o mga rebelde. Ano na ngayon ang ating gagawin? Natanong iyon nitong si Sargento Lopez dahil hanggat maaari, ayaw sana ng mga ito na makipaglaban doon sa mga aswang o mga rebelde dahil alam nila na wala silang kalaban-laban sa lakas ng mga ito. Ngunit kung nanganganib naman ang buhay ng mga tao na dapat nilang protektahan, dapat na nilang gumawa ng mga hakbang. Sagot naman ng general. Tama ka, Sargento Lopez. Mukhang doon nga sa tumana nang gagaling ang mga putukan. Wala na tayong magagawa pa kung may mga rebelde man o mga aswang ang mga nandoon. Kailangan na natin na tumulong. Trabaho natin ito. Tara na, Sargento. Humanda na kayo. Naintindihan naman agad ng mga sundalo ang sinabi ng general. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, mabilis nang nagtakbuhan ang mga ito paakyat doon sa may tumana. Ngunit sobrang nag-iingat pa rin ang mga ito. Makalipas ang ilang mga minuto, pagdating nila doon sa tumana, wala na silang naririnig pa na mga putukan. Ngunit may mga narinig silang sigawan doon sa kabilang bahagi ng tumana. Batid agad nilang may mga naglalaban doon.
Ngunit hindi sa pamamagitan ng mga baril, kundi sa pamamagitan ng mga matatalas na bagay. Nakikita din kasi ng mga ito ang pagkislap ng mga matatalas na mga armas doon sa gitna ng kadiliman. Nag-alangan naman ang mga sundalo na lumapit doon sa mga nagbakbakan. Hindi kasi nila alam kung sino-sino sa mga ito ang kanilang kakampihan at mga kalaban. Kaya minabuti ng mga ito na doon dumaan sa mga kabahayan para makapagtanong-tanong na din. May nakikitang ilang mga kalakihan kasi ang mga sundalo doon sa gilid ng mga kabahayan. Hanggang sa napag-alaman nilang inaatake nga ang tumanang ito ng mga rebelde. Ngunit ayon sa mga napagtanungan ng mga ito, may mga tumulong sa kanila. Nanatili muna ang mga sundalo doon sa gilid ng mga kabayan at naghihintay ng ilang mga sandali. Doon naman, sa pinangyarihan ng bakbakan, tuluyan nang napatay ng grupo nila ni BOTYOK at Tatay Karyo ang lahat ng mga rebelde. Nakakarinding tingnan ang mga rebelde na natutuhog doon sa mga butas ng mga matutulis na mga kawayan. Ang ilan naman sa mga ito napuno ng mga kagat at kalmot ang kanilang buong katawan. Mayroon ding mga napugutan ng mga ulo. Wika nitong si Tatay Karyo. Maraming salamat sa tulong ninyo, Pinunong Nunoy, Pinunong BOTYOK. Kung hindi kayo dumating, maaaring may mga kasamahan akong napuruhan galing sa mga ito. Mabuti at sakto ang dating ninyo sa pagpunta ng mga rebuilding ito dito sa aming lugar. Sagot naman nitong si BOTYOK. Galing pa doon sa kagubatan ng talon ng kawa, nasundan na namin ang mga ito, Tatay Karyo, hanggang sa pagdating ng mga ito dito sa inyong lugar. At hindi lamang ang grupong ito ang bumababa ng tumana dahil may nakita din kaming kawan ng mga aswang na sungayan. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, hindi pa namin alam kung saan nagpunta ang kanilang grupo. Sagot naman nitong si Tatay Karyo. Nagsimulang gumalaw na ang mga ito, Pinunong BOTYOK, dahil sa mga ginagawa ninyong pagpatay sa kanilang mga kasamahan. Naglunsad na ang mga ito ng malawakang mga pag-atake. Sa dami ng mga napapatay natin, mukhang malalagay na sa alanganin ang grupo ni Commander Aragon. Kailangan natin na malaman kung saan papunta ang mga aswang na iyon, Pinunong BOTYOK. Marami pang mga tao ang naninirahan sa ibabang bahagi ng gubat na ito. Baka doon pa ang kanilang pakay. Sagot naman ng bata.
Huwag kang mag-alala, Tatay Karyo. Mayroon na akong inutusan para sundan ang mga ito. Hinihintay ko na lamang ang kanilang pagbabalita. Naputol ang usapan ng mga ito nang may nakitang dalawang mga tauhan itong si Tatay Karyo na tumatakbo papunta sa kanilang kinaroroonan. Galing ang dalawa doon sa mga kabayan. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad na balita ng mga ito sa kanila na may mga sundalo ang nandoon sa mga kabayan. Kaya agad nawika nitong si Tatay Karyo. Nandirito na naman ang mga duwag ng mga sundalo, Pinunong BOTYOK. Mas nakakabuting kausapin muna natin ang mga ito habang hinihintay natin ang iyong inutusan para sundan ang mga sungayan. Ilang linggong tumigil na sa pagpapatrolya ang mga sundalong ito, bunsod ng pagkamatay ng kanilang mga kasamahan. Noong nakaraang mga buwan, dalawang beses sa isang linggo, nagpapatrolya ang mga ito dito sa aming lugar. Hinihikayat pa nga ang mga ito ni Aguya na makipagtulungan. Ngunit umayaw ang mga ito sa kahilingan ni Aguya. Ngayon, dumating na naman ang mga ito na wala na at patay na ang mga rebelde. Tara na, Pinunong BOTYOK, Pinunong Nonoy. At pagkatapos naglalakad na ang mga ito pabalik doon sa mga kabayan. Ngunit ang mga aswang na gabunan, agad na tumalilis ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng lugar. Mayroong mga makakapal kasi na damuhan ang nandoon. At doon nagtatago ang mga ito habang papunta doon sa mga kabayan. Hindi rin nagpabaya ang mga gabunan. Hindi nila kakampi ang mga sundalong ito dahil nga tumanggi ang mga ito sa kahilingan nitong si Aguya. Sa kanilang isipan ngayon, baka may gagawin pang masama ang mga ito sa grupo nila ni BOTYOK. Kailangan nilang maunahan ang mga ito sa pwesto. Habang itong si Kimba, kanina pa nito nakikita ang mga sundalo. Kaya nanatili itong nagtatago doon sa mga dayami habang nakasinta din doon sa mga sundalo ang kanyang rifle. Makalipas ang ilang mga sandali, pagdating doon itong si Tatay Karyo at Tatay Arong, agad na wika ng mga matatanda doon kay General Garcia. <laughs> Para talaga kayong mga pulis, General. Dumating kayo sa lugar kapag wala na ang mga kalaban. Ngunit hindi na iyon pinansin pa nitong si General Garcia. Balik na wika nito kay Tatay Karyo.
Naparito kami para makatulong, Tatay Karyo, at may hinahanap na rin kami. Sino ba ang mga nakakalaban ninyo ngayon? Pagkatapos napatitig ang mga sundalo doon sa mga bata, ang mga opisyal na ito, narinig lamang nila ang pangalan na Teniente Musang, ngunit hindi pa naman nila iyon nakikita sa harapan. Ngunit ang dalawa sa mga sundalo na kasama nila ay kabilang doon sa mga nagbabantay sa labas ng base ng mga sundalo kung saan lumapit itong si Butchok. Agad na namukhaan ng mga ito ang bata, kaya agad na lumapit ang mga ito kay Sargento Lopez at General Garcia. Agad na bulong nito doon sa mga opisyal. General, Sargento, iyan na ang batang nagsasabing siya, si Teniente Musang. Hindi ako maaaring magkakamali. Siya ang lumapit sa amin doon sa pasukan ng ating base. Kaya napatitig ang mga ito kay Butchok. Ngayon, kaharap na nila ang musang ng kagubatan. Bago naman makapagsalita itong si General Garcia, nagsasalitang muli itong si Tatay Karyo. Wika nito doon sa mga sundalo. Alam ninyo, General Garcia, dumating ang mga batang ito galing sa kabilang isla. Sila ang dahilan kung bakit sa loob lamang ng 2 araw, marami na ang mga namamatay at nalalagas sa mga rebelde. Ang mga nakakalaban namin ngayon ay ang mga rebeldeng galing sa pamumuno ni Commander Aragon, ang pinakademonyo sa lahat ng mga taong nabubuhay dito sa mundo. Sa tulong ng mga batang ito, napapatay namin ang mga rebelde na walang nagbuwis ng buhay galing sa aming pangkat. Sagot naman nitong si Sargento Lopez. Nabalitaan na namin ang kagitingan ng grupo mo, Teniente Musang, doon sa kabilang isla. Makailang beses nang napatunayan ninyo ang kakaiba ninyong lakas. At dahil dyan, malaki ang aming pagrespeto sa mga pinaggagawa ninyo. Dahil sa pagdating ninyo dito sa isla ng Walog, maaaring makakamtan na namin ang kapayapaan dito sa bukirin ng Tanay. Isa sa aming dahilan kung bakit kami napadpad muli dito sa Tumana para hanapin kayo. Tatay Karyo, sa tingin ko, kailangan na namin na dalhin ang mga napatay ninyo. Kailangan ng madala mga ito doon sa patag para magawan agad ng mga dokumento tungkol sa kanilang tunay na pagkatao.
Ngunit magagawa lamang namin ang mga bagay na iyan sa pahintulot ninyo. Sagot naman ng matandang albularyo. Ibibigay ko na kay Pinunong Butchok ang pagpapasya, Sarhento. Kaya wika naman nitong si Butchok. Mas nakakabuting dalhin ninyo sa patag ang kanilang mga bangkay, Sarhento. Maaring masasama man ang mga ito, ngunit kailangan pa rin na mabigyan ang mga iyan ng maayos na libing. Hindi inasahan nitong si Butchok ang gagawin ng mga sundalo sa kanila dahil agad na sumaludo ang lahat ng mga ito kay Butchok. Wikang muli nitong si General Garcia. Isang malaking karangalan na nakikilala namin kayo, Teniente Musang. Pati ang mga taong nakapalibot sa kanila, napatulala ang mga ito sa kanilang nasaksihan. Hindi kasi nila inaasahan na ang batang namumuno sa mga gabunan ay isa palang tanyag na mandirigmang sundalo doon sa kabilang isla. Makalipas ang ilang sandali, agad nang sinamahan nila ni Tatay Karyo ang mga sundalo doon sa unahan kung saan nandoon ang mga bangkay ng mga rebelde. Ilang sandali lamang ang mga nakalipas, napamaang ang bibig ng mga sundalo nang makita ang mga kalagayan ng mga bangkay ng mga rebelde. Nakita nilang nakatuhog pa doon sa mga matutulis na kawayan ang katawan ng mga ito. Mayroong malalaking mga sugat din sa kanilang mga katawan na sanhi ng mga matatalas na mga itak ng mga kasamahan nila ni Tatay Karyo at Tatay Arong. At nakikita din nila ang mga kumalas na mga ulo galing sa katawan ng mga rebelde. Tadtad din ng mga pagkalmot at kagat ang liig at katawan ng mga ito. Kaya naghinala agad ang general na hindi lamang ang grupo nila ni Tatay Karyo at ng mga batang sundalo ang may kagagawan sa lahat ng pagkamatay ng mga rebelde. Kaya agad na nagtanong ang general doon sa matandang albularyo. Tatay Karyo, ibig bang sabihin sa mga ito, may mga kasama din kayong mga aswang sa pagkitil sa mga buhay ng mga rebelde? Walang kagatol-gatol na sagot nitong si Tatay Karyo. General, malaki ang naitulong ng grupo nila ni Aguya sa digmaan na ito. Ang grupo ng mga gabunan na tinanggihan mo, ngunit buong tapang na hinarap ang mga kalaban para lamang sa kapayapaan sa kagubatan ng Tanay. Kaya huwag ka nang magtataka pa kung may mga aswang man kaming kakampi at kasama sa labanan.
Natahimik itong si General Garcia at ibinaling na lamang ang atensyon doon sa kanyang mga tauhan. Inutusan ang mga ito na kunin na ang mga bangkay doon sa mga butas. Sa mga oras din na iyon, magkakasama na ang mahigit sa 200 na mga bangkilan at mga sungayan papunta doon sa kuta ng mga gabunan para atakihin na ang mga ito. Samantalang ang gabay nitong si BOTYOK na isang ungga, kasalukuyan ng papunta na ito doon sa kanilang kinaroroonan para ibalita ang nalalapit na matinding sagupaan ng mga aswang.